Yo, what's up mga boss? Sama pagmahal. Boss Benok TV pala.
Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin. Mga anino ng nakaraan di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Boss Benok TV, ang liwanag mo'y papasok.
Sama ko si Boss Rino.
I came from the mud. There's dirt on my hands.
Magmumukbang kami dalawa rito sa abandoned school.
Grabe dito, yung pagpasok, pare, ang bigat.
Layo, boss.
Tsaka, pare, first time ko sa school, tingin yung blackboard, oh.
Oo, di tsaka nakatapos. Ba't may mga ganyan, boss?
Hmm?
Saan mo ba nakita to?
Ha? Nakita ko lang ito online.
Online? Parang creepy.
Oo. Grabe ka, pero gutom na gutom na ako.
Bigat. Gutom na ako.
Ang layo ng biyahe natin. So, meron kaming ano, chicharon.
Oo.
Yan. Tapos, anong meron niluto, di kami makapukbang kasi sobrang layo nito.
Oo, malayo.
Hindi kaya magdala ng mga gamit pang luto. So, luto na yung ginawa ni Boss Benok.
Boss Benok.
Ano to, pare?
Adobong leg ng manok yan, boss.
So, maganda niyan, leeg.
Yung sebo na yan. <laughs>
Leeg, adobong leeg ng manok.
Oo, boss. Isang kilo mahigit yan.
Tapos, ano pa nandyan? Bubuhos ko na, boy. Putang ina, may mga nagdadabog dito.
Wala namang hangin. Pwede yung bintana, pero walang hangin.
Nakatakot ko nakikita yung mga bintana sa paligid namin. Sobrang nakakatakot.
Boss, saka na to, may lempo tayo dito.
Lempo?
Oo.
Oh, big time. Ay, sarap yung adobo mo.
Okay ba yan?
Parang may batang umiiyak. Gabi, di ba dito yung ano, may nasapian daw sa school? Ba't sa school lagi may nasapian?
Oo. Di ko rin alam, boss. Tsaka bakit?
Bata yung tinatarget nila, no?
Oo, bata talaga, boss.
Ligtas tayo.
Hindi negative ako, boss. Kasi isip bata pa ako eh.
Bagay. Oo, alam mo, sana masapian ka ngayon.
Wag naman.
Nasapi po ba kayo sa ano? Ay, mag-ghost tube ako. Sige, pare, ayos mo yan.
Boss, ka muna, boss.
Mag-ghost tube ako para ano.
May manok, may chicharon din dito, oh. May manok pa.
Ha?
May manok.
May manok pa?
Oo. May tayo kanda. Parang kukulangan yung kanin natin, boss.
Yan lang yung dinala mo kanin?
Dalawang order.
Dalawang order na kanin? Ako, ang haba ng biyahe ko, tatlo dapat ang sa akin. Uy, puta.
Putang ina, nagulat ako.
Puta. Nag-ayo.
<laughs> Uy! Ba't nandito ka?
Saan galing yan? Inimbita mo na naman yan?
Hindi, boss, di ko na sinama yan. Binabas tayo eh.
May nakita akong liwanag, boss.
Anong dala mo?
May narinig ako parang
Puta, kanin.
<laughs> Ba't nagdala kanin ka, pre?
But,
hindi, nagkakataon lang.
Ay, di ko.
sineset up mo na naman ako eh.
Di, boss.
Nagkakataon lang.
Kasi,
Alam mo kung anong kulang sa atin.
dalawang kanin ang dinala ko, boss. Tag-isa lang tayo.
Sakto lang po, boss.
Mag-go-ghost ako, boy.
Sakto lang.
Ba't ang lakas ng pang-aboy mo, boy?
Naamoy ko, boss. Alam mo, oh, mas may pagkain.
Takaw pa naman ito, boy.
Oo, ah.
Kaya nga eh. Ah.
Tapos kakalaw-kawin na naman yung kanin nito.
Uy, di ah.
Sige na, dito ka na naman eh. Ito, lagi, boy, lagi ka nakikisingit eh.
Lang, ikaw ba? Alam.
Hindi nakakalata na ako sa inyo eh.
Parang ang sarap ng boss.
Ah?
Huwag mo dut-dutin.
Ay.
Man. Uy.
Uy, ito may kalak. Gago kayo. Hello po!
Boss, kanina pa ako nakabang sa pintuan.
Oo nga, nakakabahan ako sa pinto kung nakikita niyo yung pinto. Hello po. Ah, sige na, ihain mo lang dito para makain natin. Meron kami chicharon. Alam mo, boy, alam mo pare, pag kumakain ako ng ano, pag kumakain ako ng mga ganito, sobrang dami kong kain. Tangina, paborito ko pare, dessert. Hindi mo ako pinaghanda ng dessert?
Wala, boss, kasi.
Pare, iniimbita mo ako, pinagdadrive mo ako, di mo ako binibigyan ng dessert? Kahit hopya, wala man lang hopya.
Dessert.
Ah, pwede ba yung hopya?
Sana si Laguna Go Center na lang ang dinala ko dito kasi
Oy!
puta, gago ka, hayop naman to.
Oy!
Sino yan?
Teka, ito.
Oh, ito nag-imbita ka na naman.
Ay! Ay! Ay!
Nagulat ako sa'yo.
Boss! Tsaka tinan mo yung may dala, boss. Tinan mo yung dala niya.
Ano yan?
Nagkaka lang niya, ano, ni Laguna.
Hopya!
Putang ina mo.
Oo, sabi niya,
Ano yung hopya?
nagkakalokohan tayo dito, boss.
Pakita mo. Hopya, boss. Oh.
Oy, tinext ko sa'yo, paborito ko hopya, di ba?
Oo.
O, di sinetap mo na naman ako dito.
Nagkakalokohan tayo dito. Nagkakalokohan tayo dito.
Yung text mo pa, gantong-ganto, ube de leche.
Kaya, ube. Ang lakas niyo pakiramdam, pare.
Yan, nagkataon lang, boss, nga ni.
Ano, ako napapagalitan sa inyo eh.
Nagkakaagawan na tayo. Nagkakaagawan na ng views dito eh.
Wala na.
Imbita ka ng imbita eh. Ako lang imbitahin mo, pare.
Nagulat ako.
Ha? Ay ko.
Ano to?
Luto ko yan.
Pare, masarap ang adobo. Ah, dito ka na lang, kumain ka na lang dito, boy.
Boss, di ba eh, siyempre yung ano natin, medyo nalamigan na to sa biyahe natin eh. Anong bagay na ano dyan?
Teka lang. Tubig, dan. Wala tubig.
Kakain tayo, walang tubig, yun ba yan? Hindi, kuha ko.
Kukuha ka? Saan kukuha?
Kuha tayo.
Huwag na, pare. Kaya tayo. Huwag na, wala tubig. Kaya natin to. Natatakot ako eh.
Pwede.
Hey! Hey!
Hoy!
Tumatag. Sino yan?
Boss, water ba kailangan nyo?
Oh!
<laughs> Opinion! Opinion pala, opinion!
Saan ka galing?
Yan lang.
<laughs> Parang wala ka sa sarili mo ah.
Parang asama na tingin mo sa adobo. Ano yung dala mo?
Tubig. Parang mag-affiliate ah.
Parang ano, pare, may set up mo ako, boy.
Alam, ba't alam nila? Di boss, kasi dalawa nga lang tayo nagbiyahe.
Pare, wala akong sinabihan.
Dalawa lang tayo sa biyahe, boss.
Kaya nga, oh. Eh, mga tropa mo yan, oh. Ito, dati ko tropa to, pero ngayon hindi na eh.
Ayaw na rin ng tao dyan eh.
Oo. Pero pare, di ba may hopya?
<laughs> Ito, dito, dito.
Dapat may dala kang kape.
Ah.
Di mo pa kinukumpleto eh.
Ah, dahil ko.
Anong kape?
Uy!
Uy!
Uy, uy, uy!
Puta, ano yan?
Nangihitsa!
Sino to?
Boss, Pare!
Yan, siyempre.
Ba't nangihitsa ka?
Kompleto.
Biglang bumalik ako eh. Biglang.
Uy, Boss Rino Coffee, oh!
Oh.
Oh, Boss Rino Coffee.
Boss Rino Coffee.
Oh. Boss Rino Coffee.
Bigla ka na lang dumarating dito.
Tulog ka na, gising ka pa.
Tulog ka na, gising ka.
Ang kapay ng tulog ko na.
Gising ka pa.
Gising ka pa.
Basta kumain tayo?
Hindi ko na invite yan, boss, ha?
Magkakasama ba kayo? Kayong apat?
Oh, boss, hindi. Oh, yun.
Magkakahiwalay pa kayo?
Oh.
Magkausap ka. Uy, uy.
Boss, dahil ka mo. Uy, uy.
Uy, sabi?
Ikaw, binaril.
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 Binaril. Uy! Ano?
Bakit hindi kami nagkita-kita?
Uy, ano?
Mali ka!
Mali ka.
Mali ka.
Ikaw nagsabi ng binaril, tas mali ka.
Mali.
Ba't di kayo nagkita-kita?
Oo nga eh.
Isa-isa pa ng ano kayo.
Oo nga.
Ba't di tayo nagkita?
Nag-usap-usap.
Boss, bakit?
Eh, traffic.
Wala ka na?
Nakita yung pinanggalingan ko, walang tungtungan doon.
Boy, ang linaw ng usapan natin. Wala, ako lang dapat ang kakulab mo. Walang iba.
Kaya nga eh. Dito ako sa ilalim ulit.
Sinasamot, diyan ka sa ilalim. Diyan ka sa ilalim.
Kaya tayo?
Oh, kaya tayo!
Sarap ng adobo ko.
Sarap ng adobo ko!
Sino si Paleta? Ay, ikaw pala, boss.
Oh.
Ang sarap ng adobo mo!
Ako, luto niya.
Sarap adobo mo!
Masarap adobo. Sama, pag-aasal ka, ikaw naman ang magagawin sa akin.
Sige.
Adobo mo.
Tignan mga boss, ano mo muna, sentensyahan mo muna.
Pare sa biyahe, kanina pa niya pinagmamalaki sa akin ito sa biyahe.
Oh, adobo ko nga.
Ang lasa?
Mukhang masarap adobo na yun ah.
Oo!
Yung adobo niya, parang ano?
Adobo na yun.
Pare, sarap. Ang sarap ng adobo mo, pare!
Adobo mo!
Adobo mo!
Ano, balot na tayo? Pwede mo hiyain?
Ako, sarap nga.
Sarap.
Pinasal daw!
Hmm?
Hindi ko tinikman sa bahay.
Sabi?
Pinakulan ko lang yun.
Boss, commercial, ano? Sponsor!
Pare, kain ka na, pare.
Kain po tayo!
Kaya na, kaya na, kaya na.
Kain nyo ah.
Ang sarap. Sabi na, kaya na.
Ito na adobo ni boss.
Ikaw mo, sarap. Nakachamba na naman ako.
Sarap ng adobo mo? Ang sarap ng adobo mo!
Sarap ang adobo mo! Adobo!
Lakanan mo! Ang hina naman ito. Ang sarap ng kanin mo, pare, ha?
Sarap ng kanin mo? Masarap ng kanin mo!
Pare, ang sarap ng kanin mo, pare.
Sarap ng hopya mo, ha?
Amoy.
Ito, ubus na tayo.
Sabi na, boy, ang dami ko makakatabi. Ito pa.
Ay, patay ka.
Doon sa baba niya, pare.
Sa baba?
Boss, patay ka.
Patay talaga ako. Oh, alam na.
Wala, oo nga naman eh.
Putang ina, nilamas na naman.
Wala namang ginagawa sa amin eh. Napagkita na.
Oh, ang sarap ng chicharon mo!
Pero ito, ang sarap eh.
Ano gano'n, hulugo.
Hindi ako mapagsalita, nagugutom na talaga ako.
Sarap. Alas 3 na po kasi, alas 3 na.
3 a.m. na. 3 a.m. mo ba?
Ang sarap.
Breakfast.
Ang sarap ng kanin niyo, ah. Malapit na natin, ah.
Ano to? Ano to?
Hindi nga.
<laughs>
Gago ka talaga.
Magpapawid na.
Nakain, oh. Grabe, oh. Ito mo, peng.
Patikim lang.
Pare, 4 na araw na ako di nag-aral dahil sa vlog mo. Nag-aral ako, boy. Tapos, inimbita mo pa to.
Diba?
Maswerte mo, katabi mo pa. Naku, mababas na naman si Ting.
Ako? Kaya nakarami ako ng chicharon, ah.
Boy, ang sarap ng adobo. Ang sarap ng adobo mo!
Sarap!
Gago!
Perfect. Sarap!
Ano, parang ano yun ah. Randy Orton yung pre ah.
Wala na masabi nga yung ano, gusto.
Wala na.
Boss, ano na kain, boss?
Ah, putang ina mo talaga, hayop ka talaga.
Tama kumain, boss!
Bahala ka, gusto mo yan, ha?
Kumain ka!
Nakita mo yung ginawa niya?
Taka mo, kalaykay eh.
Tangina, kalay kayo.
Kumain ka, boss! Kumain ka!
Dito na lang ako. <laughs> Sarap, boy.
Handa, kain.
Nawalan mo na kayo?
May narinig akong babae.
Kaliwa!
Sakto, no?
Kaliwa.
Oo.
May narinig akong babae, tapos sabi sa iyong kaliwa.
Sa kaliwa daw, boy. Doon ka galing.
Doon ko naman ako galing kanina.
Kaliwa.
Ting, baka may kasama ka, Ting, ha?
Teng, ha?
Alam niyo, ah.
Teng, ha?
Baka hindi babae yun, Ting. Mukhang babae lang.
Pero masaya ako hindi niyo kasama si Jeff, boy.
Parang wala kumain yun eh.
Malakas kumain yun, ah. So, Jeff, ano na?
Gutom na ako, di ba?
Ito. Tama, gutom si Jeff. Gutom si Boy Patatas.
Boss, shoutout mo, kawawa naman yun, boss.
Boss, Boy Patatas, shoutout sa'yo. Diyan ka na lang.
Kung nasa ka mo ngayon,
Masaya na kami.
Masarap.
manatili ka dyan.
Marami kami nakakain tol pag wala ka tol eh.
Kaya nga, tol.
Ah, mga
Kumain ka na ba kaya?
ubos ko yung manok.
Saan? Sa biyahe?
Crab, grab daw, crab!
Grab! Nagpa-grab ka ba, boy? Buhos lahat. Nagpa-grab ka? Ano pinag-grab mo?
Wala, wala. Anong ginagawa?
Hindi.
Luto ko yun eh.
Bano, gano'n luto, boss? Gano'n.
Hindi mo niluto to, boy.
Taka na, pinitan ako. <laughs>
Okay.
Nakatuwad ako eh.
Hindi na ka niya?
Kuya Bino.
Lumumot talaga yan, boy.
Hmm?
Lumumot talaga.
Oh! Sige lang. Parang di ako sanay. Tahimik si Kuya Anthony.
Oo.
Ang ina, gutom na naman yun.
Bumibuelo eh.
Kain po, kain po. Kakain ako, boss.
Ayun po. Ikaw lang ano, Boss Ari, ikaw lang mag-isa? Wala kang kasama?
Nakasama mo ba mag-explore to?
Si Boss Ari, ayoko kasama yan.
Nakakatakot kasama yan, pare. Nakakatakot.
Ayoko. Ay, alam ba tayo ako?
Bakit?
Puta, pogi yan eh, matatabunan ako eh.
Mabagay.
Bawal, bawal, bawal.
Di ba?
Pero nakakatakot, pare.
Pagsamahin.
Oo.
Hmm?
Hindi, creepy lang talaga dito ba eh. Nakakatakot.
Gago na, lamang lang sa'yo na isang paligo yan. Masyado mo naman yung sarili mo.
Di, pogi talaga yun, boss.
Kaya nga, ba't di na daw sa
Ha?
Pogi.
sarili mo
Pero mas pogi ka.
Sino ako? Oo, hindi, kalbo lang ako, bro.
Artista yun eh. Artista yun eh.
Kiss mo nga, kiss mo nga.
Magpapakalbo na nga rin ako eh. Kasi idol kita eh.
Boss, kain na kain, boss!
Putang ina talaga, hayop talaga itong katabi ko, ah.
Kain! Kain!
Matindi talaga to, pare.
Hopya, hopya. Gusto mo hopya?
Ayun, hopya, oh!
Hopya ako ah.
Ay, shoutout mo si Laguna.
Dito ko to eh, hopya eh.
Sponsored by.
Boss, may kanin pa rito ah.
Sponsor by Laguna Ghost Hunter.
Ah.
Ah, hindi ka man namin kasama, kasama namin ang hopya.
Oo. Ang sarap ng hopya mo!
Sarap ng hopya!
Yung parang namin pa kayo dyan, hindi ka man namin kasama kasama ng kopya mo.
Parang ito yun ah.
Dumating ako at umalis.
Uy!
Basira ulo yan, pare.
Ang sarap ng hopya mo!
Ang sarap ng kopya mo!
Dumating daw siya at umalis. Bago yun, ah. Ngayon ko lang narinig yun, ah.
Yun yun.
Sagot ako yung
Ay, parang minatawa. Narinig niya.
Meron nga, boss.
Parang tawa iyak yun, boy.
Bata!
Parang tawa iyak, no?
Iyak pa? O dito,
Oo, di ba? Parang tawa iyak.
Yun.
Umalis daw siya at dumating.
Natutuwa, hindi.
Creepy talaga dito, pare.
Creepy. Ayoko na bumalik dito, boss.
Ang sarap ng kopya mo!
Sarap ng adobo ko, ah.
Walang Alinlangan.
Walang alinlangan.
Boy, buksan mo ba ito? Sayang, oh.
Di, kain. Nawala ng hinig ko, ah.
Ha?
Nawala ng hinig ko.
Talagang hinintay mo to sa first meal mo to.
Simula kanina umaga, di ako kumain eh.
Lul. Kumukulokohan mo.
Magkape lang ako, black coffee.
Lul.
Sakit pa ako eh.
Nakakatawa.
Black coffee ba yun?
Nakakatawa daw.
Daw.
Kinuhanan ka.
<laughs>
Ito ako daw.
Sinungaling ka kasi. First meet ulul.
Boss, bigyan natin sila kanin, boss.
Utang ina talaga to ha.
Wala silang kanin, oh.
Lagi mo dyan.
Bibigyan sila. Kawawa naman sila eh. Baka sabihin nila, nagagawa natin sila.
Si ano si Boy Dakma?
Boy Dakma, boy dot dot.
No?
Madakma ka.
Bago ka magsalita, wala mo na naman yung bibig mo, ha?
Ubusin mo.
Ang sabi niya, oo.
Hindi na naman nagsasalita.
Kanina pa gusto niya makipag-collab eh.
Oh. Tumatagot, ang dami naman ng bibig. Walang ano, poker face talaga to.
Maaano ka na naman eh.
<laughs> Alam mo, hamster eh.
Kaya ayoko iniimbita mo yung mga yan, boy.
Oo.
Oo ba yun, tatakaw?
Pero masaya naman, boss.
Hindi, ako lang masaya, boy. Oo. Hindi masaya.
Nagmukorma mo ah. Oo nga.
Gusto mo sumaya, boss? Kain ka pa, boss!
Ha?
Yan! Diba? Kain ka pa!
Ano,
Sumaya ka!
nawawala.
Napapatingin si boss Rino.
Nawawala na ako ng gana sa'yo, pare.
Tayo si boss.
Dito na ako kayo.
Oh, doon ka na lang, boss.
Kumakain ka pala, parang nagmamadyong ah.
Eskalera to, eskalera.
Tanga na to, puro kabig. <laughs>
Ah, malungkot ka, malungkot. Ay, ba't ka malungkot?
Bagwis, malungkot.
Bagwis, malungkot po tayo. Mulawin yan ah.
Sarap.
Yung tubig daw.
Ano yan?
Sana tubig natin ah.
Ah.
Oo.
Sarap, boss.
Tubig ko lang, tutungay lang.
Sarap, no?
Hmm.
Tikman niyo yung hopya ni ano. Oy, kape ah.
Ah, sarap na hopya.
Tulog ka na, gising ka pa.
Yes.
Ah.
Sa likod mo.
Wala, wala.
Grabe, pare. First time ko sa school talaga.
Sa abandoned school, boss.
Oo.
Meron pa akong gustong ano, boss, ipuntahan eh.
Boss, Rino Coffee.
Abandonadong pader. <laughs> Abandonadong pader.
Tangina, lahat na abandon. Walang wala na.
Ano? Wala, wala na.
Walang wala na. Pag naman hindi ka pa pinayagan dun eh, ewan ko na.
Basta kakain ka sa abandonadong pala, face na boy.
<laughs>
Dadagit din ako. Dadagit din.
Tangina, abandonadong pader.
Ay, wala na location eh, no? Abandonadong pader na lang.
No.
Yun yung mga ano, yung tipo ano, patapos na yung ano, paggigiba ng bahay.
Nanghingi pa ng ano, boy. Nanghingi pa ng lagay.
Hmm.
Maganda pa.
Ah.
Magbukbang ka sa ano, pagitan ng pader.
Hmm. Ang matindi doon, pag may nakikolab, ang matindi doon, pag may nakikolab pa sa'yo.
Sige.
Oo.
Hmm.
Walang wala na talaga, boy.
Kaya mo?
Ah, ayoko.
Pares kayo.
Ang nakabadong pader.
Kaya mo?
Pare, align peace.
Okay, offer mo na yung spot mo. Offer mo yung spot mo.
Oo.
Baka gusto na puntahan.
Pinakita ko na kay Boss Rino yun.
Ay, abandonadong pader.
Hmm. Ha?
Ang lamig daw, di pa, ang init to.
Ito.
Ang ito boy, ang lakas talaga kumain ito. Tsaka alam niyo, mag-collab kayong dalawa. Feeling ko magsusuntukan kayo.
Oo.
Pati Jeffrey no? Pati Jeffrey.
Alam mo, kahit hindi kayo mag-usap, kumain lang kayo.
Oo.
Ang dahil views.
Tapos,
Pati Jeffrey.
suntukan ng ano niya, suntok.
Ano nangyari dyan, boss? Diba si Teng?
Oo.
Kakalkakalakay. Sasabihin ni Anthony, hmm. <laughs> Kada ganun ni Teng, hmm. Hmm. Dahil lang, eh wala, di pa kayo magkasundo. <laughs> Parang plastic lang tao mo.
Hindi talaga siya nagsasalita, boss. Kanina pa.
Oo, sasalita, may laman ng bibig. May hopya na tinitira niya.
Hindi pa magsasalita yan.
Hopya na tinitira niya, no?
Yeah. Isang sample naman dyan.
Hindi ka dapat kumakain ng may laman ng bibig.
Gago! <laughs>
Ano? Hindi kayo dapat kumakain.
Hindi ka dapat kumakain ng may laman ng bibig.
Malamang ano kakain ko yung bibig ko eh.
Ang galing pare.
Joke mo.
Ayos yun, ayos yun, ayos yun.
Nalito siya, nalito.
Dalito, dalito.
Napaisip niya eh.
Ganyan na yun yan.
Ang galing, ang gina. Hindi, pare. Ay,
Akala ko ulitin niya. Kasi mali.
Seryoso pa eh, no?
ay, ikuha niyo, imin niyo lagi.
Ay, mentality yan, ah. Mentality yan, mentality.
Seryoso pa eh, no?
Minsan ka na magsalita, ang galing ba, boy? Ano? Sabi, hindi ka dapat.
Parang ano
Ang sabi niya, boy.
Hindi ka kumakain na may laman ng bibig.
Hindi ka kumakain ng may laman ng bibig.
Tama naman yun, huwag kang kakain ng may laman ng bibig.
Paano mo alam naman yung kakainin yun?
Ay, pare, maganda ka rin.
Magandang ano yan, ha, pang ano.
Oo.
Hook yan, pare, hook. Oh, tandaan niyo ha, huwag kayong kakain ng may laman ng bibig.
Oo.
Oh.
Parang kukulit na.
Nalito. Nalito eh. Siya na lang hindi nakakaget. Sabi niya, ay, ano sabi?
Ha? Tama naman ako.
Loading ako. Loading ako.
Oh, huwag kayong kakain ng walang laman ng bibig, ha?
Hmm. Dapat sinabi mo na, Kuya Anthony. Hmm. <laughs>
Abot ang oda mo yan. Kanina pinagagawa. Gutom ka ba?
Ayun.
Oh, ano kailangan mo daw?
Oh, anong kailangan mo, Anthony? Ang gawa mo.
No, Kuya Anthony, baka ikaw kausap niyan.
Boss Rino Coffee, kailangan niyo po.
Ayun, oh.
Oo.
Ayan, nabutan na ni ano, may binili ng Boss Rino Coffee, oh.
Busog na ako.
Pero ang sarap ng ano mo, adobo mo, pare.
Oo.
Panalo.
Adobo mo? No.
Kapit na kapit yung ano lang sa...
Mm-hmm.
Liig ng manok.
Tangina, paano di pa kakapitin niya? Wala nang pera yan. <laughs> Last money na yan eh.
Hook na hook talaga, ano?
Mm. Mm. Ano?
Ang ganda ng memes mo, kaya Anthony, ang galing ah. Simple ka lang.
Sa ano na yan eh.
Tangina, alam mo na nagsalita ka, tumahimik lahat eh.
Oo.
Oh, nag-isip lahat.
Tumingin na kami lahat eh.
Nag-isip kami.
Tapos yun lang pala sasabihin mo. Huwag kayo kakain ng walang
Ang ganda pala sabi, may kagat-kagat pa nga eh, opya eh, no?
Ang ganda, seryoso pa eh. Paseryoso eh.
Inuubos ko yung ano.
Huwag kayo kakain ng may laman ng bibig.
Paseryoso eh.
Oo, tama nga naman.
Oo.
Kaso, chabo.
Nachecheckot ka ba?
Sigaw na si ano, gusto ba?
Ano?
Ah, busog ako?
Mamamatay ako kakatawa.
1-1-1. Alas 3, mag-alas 4 na eh.
Alas 4 na. Ilang minuto na ba, boy? <laughs> Puta, nagsalamin. Ilan na?
Nakakaantig.
21.
21 pa lang?
21, 40.
Oo.
Anthony, banat!
Banat, banat.
Si Anthony, ikaw ang pambato.
Oo, binanat ako.
Ay, pwede?
Tignan mo,
Ang ina.
Ha?
yun sa amin ni Bossing.
Uy, nagutom din to, boy.
Banat na banat. Ay, oo, ngayon.
Oo. Pakita mo, sino ka.
Nagutom, banat, boy.
Yeah, pakita mo.
Pakita mo.
Sige, boy, go, go, go.
Oo, pakita mo.
Basta tandaan mo, huwag kang kakain ng may laman ng bibig.
May laman ng bibig, yan.
Yes.
Natawa naman.
Parang,
Hindi, ano ba pala sabi mo?
kita na sa
Yun.
Hindi yun ang sabi niya, iba.
Hindi.
Yun yun.
Yun nga yun.
Huwag kang kakain ng may laman ng bibig.
Ano ang sasabihin mo? Huwag ka kakain na may laman ng bibig.
Huwag kang
Nanahimik. Huwag kang magsalita ng may laman ng bibig.
kakain.
Huwag kang kakain ng may laman ng bibig.
Yes.
Huwag talaga.
Mm. <laughs>
Buta.
Trademark na ba yun, boss?
Ha?
Yung alin?
Trademark na yun.
Hindi, ngayon ko lang narinig yun. Ay, hindi, ngayon ko lang din narinig yun.
Pokman niya yun.
Oo. Hook na yun eh.
Free place?
Fireplace. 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 Fireplace, pare.
Fireplace.
Oo.
Ay, ako.
Ay, nako. Nakakatanga yun. Ay, ano nilagay mo sa adobo mo?
Toyo.
Natatanga kami, nakakatoyo kami.
Sabi yung kinain.
Ganado, ganado to pare. Ngayon ko lang nakita.
Nangyari pumunta.
Nangyari.
Oo.
Saan
Ganado to.
Kanta. Kanta ka daw, boss.
Sarap, ano?
Parang naiintindihan daw, naiintindihan.
Naintindihan daw niya, tao ngayon ng Manila Horror.
Ako naiintindihan yung tao.
Ngayon na tumawa to ng ganito, boy.
Oo.
Paborito mo adobo, no?
Hindi ako
Kaya ako rin eh.
Oo. Oo, di ba nagluto? Oo. Sunod dyan, magbubukbang na.
Hindi na mag-explore.
Parang mas okay lang.
Kain na lang.
Pero pare,
Magmumukbang na kaya.
Natatakot eh.
dapat, oy!
Takot.
Agassi, Agassi Ching,
All in package na.
Ah.
Agassi Ching, Just Click, Sakaro.
Sige. Laro.
Matakot na kayo.
Ano kayo?
Ah.
Ah, matakot na kayo.
Hindi na ako
Ito na. Tangin na pa.
Matakot kayo dahil, Kuya Anthony?
Kaya Anthony, bakit? Ba't sila
Hmm.
Hindi.
takot?
<laughs> Matatakot?
Hindi dapat matakot talaga sila.
Nagsalita na tuloy.
Umayos ka rin. Ay, nandito na yung signal niya. Nandito na siya.
Lagi lang talaga na sumasama.
Oo.
Nagsalita na tuloy.
Yeah, ganyan talaga yung pare namin. No? Itayin nyo.
Kulit, kulit.
Oo.
Babuelo pa.
Buot.
Bakit matatakot, Kuya Anthony?
Face your fear na lang.
Parang naging person.
Hindi, face your fear.
Pare, ang technique boy, pag di mo alam yung sagot, ano ka na lang, Oh.
Bakit pala, bakit? Hmm.
Bakit sisikat, pare?
Labas na ilong.
Hmm?
Nag-loading na ako. Nag-loading na, nag-loading na.
Yeah, alam kasi. Kaya ito matapos si paring Manila Horror.
Hindi na.
Lumabas sa ilong eh.
Mm.
Okay na, guys.
Okay na.
Okay na.
Masarapan sa adobo mo, boy.
Oo. Thank you mga boss amo ha.
Lupit mo, boy.
Gabino, thank you.
Ang sarap ng adobo mo.
Boss Ari, Anthony.
Ang ganda, ganda na ano natin, ang ganda na ano natin.
Ang galing nun.
Sitting kamay mo.
Mm.
<laughs>
Ayoko dito, tangina yun. Lagi na lang inuubos yung ano ko, yung ano ko.
May laman ng bibig.
Pero boy, ito niyo po yung collab ni Kuya Casper Vlog, tsaka ni ano.
Oo. Ang mangyari,
Ito.
Puro kain lang.
Ito, ha?
Puro kain lang.
Ano ba yan?
Puro kain lang, ito talaga.
ASMR yan.
o ASMR.
ASMR. Oh, boy, tangina boy.
Dalawa lang klase matunog na maririnig nila ron.
Sigurado, pare. Aabang ako yun, pare. Sobrang malupit yun.
Ano gusto mo?
Yes, diba?
ASMR. Ayun!
Maganda po.
Sige, go.
Puro chicharon lang kainin nila.
Ah.
Maganda yan, parang nagpupang sila.
Boy, paalam ka.
Ay, pag nagbubuk siya, i-channel natin ang pagkain.
Ah. Paalam ka na, boy.
May goldfish.
Ano?
<laughs>
Paalam na.
Paalam ka na, boy.
Alam na.
Paalam ka na, boy.
Paalam ka na.
Bala, bala, bala.
Salamat.
Bye-bye. Paalam ka na, boy.
Bye-bye.
Hindi, paalam ka na. Kaya, paalam ka na, boy.
Tangina, sakit na ko. Walang iya.
Yun talaga eh.
Ito na ending, pare. Ito na ending.
Pakilala ka sa. <laughs>